Attorney, meron ba akong karapatan humingi ng suporta sa biological father ng anak ko kahit meron na siyang bagong pamilya? Hey TikTok, this is Attorney BVB of Respicio & Co. Law Firm. Sagutin natin to. Oo, meron kang karapatan. Ayon sa Republic Act No. 9255 at sa Family Code ng Pilipinas, obligasyon pa rin ng biological father na magbigay ng suporta sa kanyang anak kahit meron na siyang bagong pamilya. Basta't napatunayan ang filiation o relationship ng bata sa ama tulad ng birth certificate, public document o sulat kamay na pagkilala ng ama, merong karapatan ang bata na makatanggap ng suporta. Ang pagkakaroon ng bagong pamilya ng ama ay hindi dahilan para tumigil siya sa pagbibigay ng suporta. Pero maaaring maapektuhan ang halaga ng suporta depende sa kanyang kakayahan at iba pang responsibilidad. Kung tumatanggi siyang magbigay, maaari kang magsampa ng kaso para sa child support at ang korte ang magpapasya sa tamang halaga batay sa pangangailangan ng bata at kakayahan ng ama. Kung kailangan mo ng tulong, maaari kang lumapit sa isang abogado o sa DSWD para sa legal assistance. Muli, ako po si Attorney BVB ng Respicio & Company Law Firm at laging tandaan, sa bawat problema, may legal remedy.